Sasabihin mong napakabuti mong tao, napakabait mo. E mismo ang lumikha sa'yo, hindi ka sumusunod sa kanya. So ibig sabihin bro, baliwala ang lahat ng mga mabubuting gawain natin. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Unang itatanong sa araw ng paghukom sa mga alipin ng Allah ay ang kanilang sala, ang kanilang pagpapatirapa. Kung ikaw bro na pumasok ngayon sa Islam at hindi ka nagdarasal, wallahi sayang ang pinasok mo na relihiyon na ito. Dahil wala ka rin pinagkaiba sa dati sa una. Para mabago ang buhay mo, para mabago ang buhay natin, magpatirapa dahil ito ang tunay na ugnayan natin sa, sa Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan si Propeta sallallahu alaihi wasallam napadaan siya sa isang kabar. Sinong ka, itong kabar na ito? Wallahi sabi niya, kung magigising lang ito at mabubuhay muli, sasabihin niya, sana mabuhay man lang ako, makapagpatira pa ng maski dalawang rak'ah. Nasaan tayo sa pagiging pabaya sa ating sala? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, at kasama pati sa mga tunay na mga mananampalataya na kung ano ang aming ipinagkaloob sa kanila ay sila ay namimigay. Allahu Akbar. Bro, isipin mo sarili mo. Bakit ka gumagawa ng kabutihan? Bakit ka nagpapakain sa tao? Bakit ka gumawa ng masjid? Bakit ka gumawa ng madrasa? Bakit ikaw isang ustad nagtuturo? Bakit nagpupursige ka ng gumawa ng kabutihan? Bakit ka tumutulong sa lahat ng mga kabutihan? Dahil mga biyaya ito ng Allah sa akin, sa atin, na dapat natin ipamalas, ibahagi, dahil alam natin na may kabayaran at may gantimpala ang Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom, dahil matatakot tayo sa parusa ng Allah sa araw ng paghukom. Kung mayroon akong pera, kung mayroon akong kapangyarihan, kung mayroon akong kaalaman, kung anong mayroon ako ngayon na hindi ko man lang naipamalas at hindi ko naibigay, at ito ay kinimkim ko na mag-isa. Bu- ikaw lang. Ano tawag dun sa Tagalog? Sakim. Mga kapatid, ang isang Muslim namimigay. Ang isang Muslim mabuti ang pag-uugali. Ang isang Muslim totoo sa kanyang puso, nagpapatira pa. Huwag na huwag nating kalimutan ang sinasabing limang mga tunay na katangian ng mga mananampalataya.
Pag narinig nila ang Allah, pag pinapalalahanan sila sa Allah, tinatanggap nila ito at sila ay natatakot at iniiwasan nila ang haram. Pag na- nakakarinig sila ng mga salita ng Allah sa Quran, nakikita nila ang mga tanda ng Allah sa kanyang mga ayat, ang kanilang mga puso ay nadadagdagan ng kanilang mga pananampalataya. At pag sila ay nagtitiwala sa kahit sino, sa Allah lang sila nagtitiwala. Hindi sila nangangamba sa bukas sa isang araw. Anong mangyayari? Dahil buhay pa ako, kung bakit pa buhay ako ay may pag-asa. Pag patay ka na, hurot na ang tanan. Bye. Hurot na, kay bu- patay ka na. Doon lang matatapos ang biyaya sa iyo ng Allah. Pang-apat, mga kapatid, ay kung ikaw ay dapat nagpapatira pa ng palagian, lalo na limang beses isang araw. At ang panglima ay ang sinasabi na dapat tayo ay kung anong ipinagkaloob ng Allah sa atin ay ipamigay natin, ipamalas. Jazakumullahu khairan.